Sa mga magulang na may bata pang anak, bantayan pong mabuti ang inyong mga chikiting nang dahil kasi sa kalamansi, nabilaukan, nakomatos at namatay ang isang 2 taong gulang na bata sa Negros. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Yeda Pascual.
Isang batang babae mula Negros Oriental ang binawian ng buhay. Ang dahilan, ang nalulun niyang kalamansi. April 5, pasado alas 6 ng umaga, namalengke si Donna kasama ang 2 taong gulang na si Rihanna. Kwento ni Donna, nang madaanan nila ang tindahan ng kalamansi nang hingi si Baby Rihanna, kaya binigyan ito ng tindera.
Pagdating namin sa bahay, natulog pa siya saglit, tapos naglaro ulit. Hindi ko naman ano ma'am, kasi lagi naman siyang naglalaro ng kalamansi at saka ng kamatis. Hindi naman niya kinain, ma'am. Kaya kampante naman ako na hindi niya kakainin yon.
Silang dalawa lang mag-ina sa bahay at laking gulat niya na lang na nasa bibig na ito ng anak. Sinubukan niya pa raw dukutin pero nasa lalamunan na ito ni Baby Rihanna. At dito na nga nabilaukan ng bata. Payo ng pediatrician sa mga ganitong kaso.
So, ang pinakamagandang move po dyan yung tinatawag nating Heimlich maneuver na mapalabas natin yung pumasok sa yung kalamansi. Make it very simple, may hangin po tayo sa baga. Ngayon, kung makompress natin konti yung sa baga, yung hangin doon, yun po ang tutulak doon sa bumarang kalamansi or anything sa lalamunan para lumabas po. Kasi sometimes hindi po natin siya na finger swipe dahil nga nasa malalim na po.
Ayon pa kay Doc, kapag barado ang daluyan ng oxygen at hindi nasuplayan ng utak sa loob ng 5 minuto, magkakaroon ng brain damage. At kahit matanggal raw ang nakabara, posible pa ring mag-seizure, makomatose o tuluyang mamatay ang pasyente. Kaya dapat lahat ng magulang alam ang Heimlich maneuver. Kung sa mga newborn o isang taon, dapat pababa at sa likod ang pressure. Hahampasin pataas yung likod para makompress yung hangin sa lungs at maitulak yung nakabara sa lalamunan. Paulit-ulit itong gagawin at kung nasa bibig na, saka ito tatanggalin. Ideally, 2 minuto lang dapat ay matanggal na ang nakabara para maiwasan ang brain damage.
Ngayon sa mga 2 years old, 1 year old pataas na pwede nang tumayo, ganun po ang posisyon. Nasa likod ka po ng pasyente. Hanapin mo yung pusod, no? And above the pusod, gagawa ka ng fist. Pipress nyo po ng pataas, no? Press tapos pataas, press pataas, press pataas, press pataas, press pataas. So, sa ganong technique po, na-achieve nyo po yung sinabi kong Lumabas yung bara.
Pagdating nila Mommy Donna sa ospital, natanggal agad ang kalamansi sa lalamunan ni Baby Rihanna. Yun nga lang 10 minuto na ang nakakalipas simula ng mabilaukan at wala nang malay ang bata. Ayon sa mga doktor, namaga ang kanyang utak hanggang sa tuluyan ng binawian ng buhay.
Wala naman sigurong ina na ano, na gusto mapahamak yung anak, ma'am. Gusto ko sana sa private siya maano, malibing, ma'am, eh. Kaso ang mahal. Sana po tulungan niyo po ako na mabigyan ng magandang libingan yung anak ko.
Tandaan, prevention is better than cure. Kaya mas makabubuti na huwag bigyan ng mga bata ng mga pagkain, laruan o bagay na maaaring magdulot ng pahamak. Mobile Journal Yeda Pascual po, hatid ang mukha ng balita.
Exciting daw ang pagtawid sa ilang kalye sa Makati. Ang streetlights kasi nagsasalita kapag pwede nang tumawid. Nasusunod naman kaya? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Ivan Tarinque.
Hindi maipagkakaila na marami talagang pasaway na hindi sumusunod sa traffic rules, mapakotse man o pedestrian. Pero paano kung ang traffic light sinasabi na rin ang dapat mong gawin? Susunod ka ba?
Ala Squid Game mga traffic lights dito sa Legazpi Village sa Makati. Talagang high-tech na kasi. Nagsasalita na rin sila.
Signal is green. Cross now.
O diba? Modern na modern. At feeling pang first world country ang peg. Malaking tulong ito sa mga kapatid nating malabo ang mata o kaya ay mayroong kapansanan. Hindi na sila mangangapa kung pwede na ba silang tumawid ng kalsada.
Ang ganda kasi maririnig mo na siya even if you're deaf. Just like in abroad, di ba? Maririnig mo na siya.
Yes, especially the audio, because it can also cater to people who are, let's say, have difficulties in seeing, at least hearing-wise, they could hear something.
Pero ang tanong, susunod na kaya ang mga tao kahit mismong traffic light na ang nag-uutos? Sa aking pag-ikot dito sa Makati, nakita ko marami pa rin talaga ang pasaway at hindi sumusunod sa traffic light. Tulad nito ni Kuya na kahit pula pa ang traffic light, tumatawid pa rin.
Not all. So, ayun, nasa atin yan, nasa tao na yan, and nasa implementation, it could use a little better implementation.
Kahit mababad sa islang pantropiko na init, dapat pa rin daw sundin ang mga batas pantrapiko.
Sundin po yung ilaw po na babala para sa kaligtasan po nila.
Bawat araw mas sumasaya pag green light ay kaharap na. Pero alalahanin po natin, andyan ang mga stoplight para rin sa ating kaligtasan. Mobile Journal Ivan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.
Isang klase raw ng self-expression ang pagpapalagay ng tattoo. Kaya ang isang lalaking namimiss ang kanyang namayapang nanay, ipinatattoo ang luhang o ang lumang liham sa isang shop. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Sa gitna ng pangulila, isang lalaki ang piniling ipatato ang sulat ng kanyang nanay. Higit 10 taon niya itong itinabi dahil ang kanyang nanay matagal nang namayapa. 10 taon pa lang si Vincent John Tuwibeo o Tuwi para sa mga kakilala at kaibigan nang mamatay ang kanilang ina dahil sa cancer. Kwento ni Tuwi, dahil menor de edad pa, hindi sila pinapayagang makadalaw sa ospital. Kaya papel at ballpen ang naging kasangga nila para makausap ang ina.
Nakasanayan po talaga namin siyang apat, kaming tatlo magkakapatid din yung mother ko na magbigayan ng letter lalo na kapag may special occasions like Valentine's, Mother's Day, Christmas. Nagbibigay po talaga kami ng letter kay mama or sa isa't isa.
Halos isang buwan na raw ang mama nila sa ospital nang ipinaabot sa kanilang magkakapatid ang sulat. Doon, pinasalamatan ng mga bata dahil sa pagdarasal kay mama. Ipinaabot din ng nanay na proud siya sa mga anak. May paalala rin na lagi silang magkaroon ng takot sa Diyos. Hindi rin nawala ang mga katagang "I love you." Pero iyon na pala ang huling liham na matatanggap ni Tuwi mula sa ina. Sa loob ng 14 na taon, itinago ni Tuwi ang sulat hanggang maisip niya na ipatatuyan sa kanyang tadyang o tagilirang bahagi ng katawan.
Ito na lang po talaga. Ito na lang po talaga yung pinaka naiwan niyang memory sa akin na kinikip ko pa rin po talaga hanggang ngayon. Wala na pong iba, wala na pong mga naiwan na kung ano man pong gamit. Ito na lang po talaga, yung letter na lang po talaga yung naiwan sa akin.
Maging ang artist na si Alexis na touchdown ng malaman ang ipatatato ni Tuwi.
Pero nung hawak ko mismo yung sulat, parang napi-feel ko yung ano, yung sulat ng mother niya, gano'n, habang binabasa ko.
Kaya't pinilit daw niyang gayahin ang sulat kamay nito. Ito kasi ang unang beses na may nagpagawa sa kanya ng letter o liham. Higit isang dekada man ang nakalilipas, patuloy pa rin daw na nangungulila si Tuwi. At kung siya naman ang magbibigay ng mensahe sa kanyang nanay,
Mahirap man ang buhay nung nawala ka, pero patuloy po namin kakayanin. Maraming maraming salamat po. Hindi po namin kakayanin lahat ng ito, ma, kung hindi po dahil sa iyo.
ang sabi nga, walang permanenteng bagay sa mundo. Pero ang pagmamahal na naiparamdam ng isang ina sa kanyang anak, maibabaon hanggang sa pagtanda. Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.